Tama na, Dong! Dong! Dong Kevin!
Tama na. Eh, pwede ba yung timbang to, te? Yung baboy na, te. Kini, te, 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 timbang na.
<laughs>
Magkano kaya?
Grabe sila!
Ang kilo niya po, three hundred per kilo.
Grabe kayo, super, super O A nyo.
Oy, si, grabe si Kevin, oh.
Ito.
Oy, ay, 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 wag mo ako sali dyan.
Ayan na, ayan na.
<laughs> Ayan na, ayan na.
I, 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 ano na. Isabit na natin yung baboy para makatulog.
This is how they do it, guys.
Wow.
<laughs>
<laughs>
Dire sa ubos, ubos eh.
Sabi talaga.
Weird.
Dako, uy. Mga...
Uy, kaya si Kuya, oh.
Tapos na po ito. <laughs> Ako nga, kuya.
Pa?
<laughs> Para sure.
Ay, patry mo dito sa kanya, kuya.
Para sure. Eh. Sige, sige, kaya ka.
Para sure.
Para sure.
<laughs> Ayoko. <laughs>
Kani siya, kuya.
Sure talaga to.
Quiet, quiet. <laughs>
Adi na mabalik, kay murag gikunon man siya siya. Eh, ay.
Adi na mabali yun. Eh, ikaw nga, Shin, para sure.
Dire, Shin.
Ha?
Ito naman kasi.
Sige, patingin ako.
Sige. Siya daw, kuya. <laughs> Siya talaga.
Sige, sige.
Kung kaya.
Sige.
Da, Nga bata.
Wala baka maputol.
Dap, dapat, dapat may
Kaya nga tinatry eh.
Wala!
sigaw.
Tapos namatay ako.
Ikaw, grabe naman, ang layo naman ang babagsakan mo, oh.
<laughs> Grabe naman. Dapat may sigaw.
Sige.
Oh, yeah.
Okay na.
Okay na.
Oh, kaya, kaya.
Uh,
seventy kilos.
Kaya, kaya, kaya.
tested na po, proven. Tested po, tested.
Kaya yan.
Ako kahit magduyan pa.
Shut up!
And Curtis lang, eh, no?
Curtis.
Kaya?
Kaya, kaya.
I'm Curtis.
Pero
<laughs> Nakakalokohan talaga nito.
Ayoko na.
Guys, yung mga manok nito, guys, nataas na ng puno, guys. Tingnan nyo.
Uwi na ako ng Manila. Super, ano na ako.
bye.
Super nadidiscriminate ako dito. <laughs> Naaway niyo ako dito. Ayoko pumalag eh kasi baluarte niyo eh.
Hmm.
<laughs> Punta, punta ka ng Manila, Ma'am
Oh, wow, mag-vlog ka.
Di na po dahil na maka...
Rodessa.
Ah, dili ay.
Ah.
Yan. Kalig ko na ng kahuya, oh.
Hey.
Dili ko na.
Dili.
Kung kay Mito pa na yung gikuanan, bali.
Dili daw, dili.
Dili.
Delimonte. <laughs> Delimonte. Oh, game na, game na, game.
Kani kada ko untang sako o trapak.
Oh, yan, oh. Siyang image, oh.
Init man na siya po.
Sa good ang image.
Aw, ibok-bok ang post truck no. Di dili na isa sud lang yun siya sa sako. Ay kato lagi dako. Kana, kana.
Ano yung kana?
Yan.
Kana?
Yan.
<laughs>
Hindi talaga. Kana, foreigner man na.
Kana.
Pag sinabi atong kana, foreigner yan.
Foreigner na. Kana.
Kano naman yan eh.
Afam ba? Afam.
Abang.
Yan, they will get the pig outside. <laughs>
Sige, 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 sige. I-vlog, i-vlog.
Oh, tignan nyo guys, ang kanilang gagawin.
Guys, bibili kami ng baboy mga kuys.
Wala, kawawa yung baboy. Kawawa naman yung ano.
Lahi mo.
Dahil ko.
Ano yung bunso mo?
Relative lang. Ikaw naman.
Relative ba?
Sige po, kuya. Go.
Ang galing ah. Isuda siya. Bye, boy.
Handa namin sa fiesta, guys.
Huwag mo na yan. Buhay pa eh.
Okay. Hi ka naman sa vlog. <laughs> Asan na siya?
Wala. <laughs> Tawag. Hi ka daw sa vlog, hi.
Hi, vlog!
<laughs>
Welcome to my guys.
Ayan na! Oh my God.
Siguraduhan lang yun ang pagka-edit na ninyo, ha?
Hello! Kawawa yung baboy.
Mabait siya. Mabait.
Di, buhuan na lang yung dito sa iyong ilong.
Ha? I-edit ko yun.
Anong masasabi mo?
Ihawa naman po na nila siguro.
Guys, uh, we are here in
Tinago.
Kailan kaya katayin?
Tinago. Bukas. Tinago Barangay.
Pa?
Uh, nagbili tayo ng baboy for ano for fiesta preparation here in Daha Dako, San Isidro Leyte.
Eh, ikaw naman, ma'am.
Ayan na. Ikaw ma'am, ano masayo ma'am?
Ma'am, ano masasabi mo?
Ano masayo ma'am?
Kaso lang, pre.
<laughs> Ayan na, ayan na.
Ano, video, video.
Ganyan nila titimbangin?
Titimbangin po natin baboy kung ilang kilo.
Ganyan pala yan.
Timbangin natin baboy kung ilang kilo, ilang kilo na yun.
Yung baboy po nila ay kikiluhin pa lamang.
Mga one hundred kilos yan.
<laughs> Oo, eh. one hundred.
Ayun pala yan.
Diya sa kuan may baba doon. Naluoy si nanay sa baboy kay maputan.
Oo.
Uy, dapat guntingan na yung ilong.
Putan.
Kana ba ba para makaginhawa?
Tingnan ang cute niya.
Hala, kawawa naman.
Anuhan siya dito?
Pero sa ano, sarap na sarap tayo dyan mamaya.
Kaya.
<laughs>
Ayan na, ayan na. Ah, ala.
Ah, ano?
thirty.
thirty-eight.
thirty-eight.
thirty-eight. thirty-eight.
thirty-eight. Ah.
Doon na lang sa kotse. Diretso na sa kotse.
Buhuan lang tanan. Uy,
Dadalhin na sa pick
Pila
kaluoy pa na niyag
up.
tanan, pila tanan, pila tanan.
eleven thousand twenty.
eleven twenty.
Bayaran na nila, guys.
Doon na po sa ano mga guys.
Tara, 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 tara.
Ay, di nakaabot og makuan ka nang.
Yung sundang dano.
Narang pa man po dire.
Ay ramnis John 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 da.
Hmm, di ka mo kan og timbangan.
Hmm?
Adto na bayaran oy.
Ito ba Nay?
Bye-bye. Punta na kami.
No, huwag ka mabay. Ano mo na.
<laughs> Charit.
Tignan mo yung pilapil mga guys, oh.
<laughs> Ano yung bukid?
Sa Ay, may kapil. Uy!
Ang asim na namin. Pero cute pa rin.
Ay, yung sa gilid, ilog na po yan, guys.
This is the province of Leyte.
Wala yung mga aso.
This is how they live a peaceful life.
Kunin ko naman yung pick up.
Go! I ka naman, ma'am. You know, shit, sarap. <laughs>
Daw nga ka nag-edit ha, nga kanang puti pud ko sa inyong video ba?
Siya yung nag-e-edit.
So yun na nga mga kuys, may nahanap nga tayong baboy sa Barangay Tinago dire sa San Isidro, Leyte guys. Ayan, ang cute ng bata guys. So actually nawala po yung audio ko dyan. So kinuha natin yung pick up para isakin natin. Nakuha natin yung baboy dyan. So thirty-eight kilos po yan. So salamat po sa nag, nag-guide po sa amin para maghanap ng, ng baboy. Naligaw-ligaw po kami kasi as in nagkakaubusan po ng baboy that time kasi piyesta nga po, marami piyesta sa lugar. So ayan, so happy-happy sila. Ayan. Tinali na po natin yung baboy. So, ihawin po natin yan para sa piyesta. Meron naman tayong panghanda mga kuys para sa ating mga pamilya. Ayan mga kuys, so maraming salamat. So, that is life here in province mga kuys. Barangay Tinago, San Isidro, Leyte. Ayan. Maraming salamat yan mga mga kuys. Ayan. Si insan ko, eh, siya yung nag-guide din sa amin, si pinsan ko. Thank you mga kuys. See ya!